Sa video na ito, tatalakayin natin ang pinakakontrobersyal na salita o word of the year, ang tariff o taripa na naging dahilan ng lumalalang tensyon at pagkakabahagi sa pagitan ng mga bansa. Ating pag-uusapan kung ano ang taripa, bakit ito mahalaga, sino talaga ang nagbabayad ng taripa, at paano ito nakakaapekto hindi lamang sa kalakalan sa buong mundo, kundi pati na rin sa ating ekonomiya, trabaho, at mga presyo ng bilihin. Ano ba ang ibig sabihin ng taripa? Ang taripa ay isang buwis o bayad na ipinapataw sa mga imported na kalakal o produktong inaangkat mula sa ibang bansa. Karaniwan, ito ay ginagamit ng gobyerno bilang paraan upang kontrolin ang kalakalan at protektahan ang lokal na industriya. Sa madaling salita, ang taripa ay isang uri ng buwis na binabayaran sa mga imported na produkto bago ito mailabas sa merkado ng isang bansa. Pero ayon kay Donald Trump, ang taripa ay the most beautiful word in the dictionary. At ginagamit niya ito bilang pangunahing strategy laban sa mga ibang bansa. Noong April twenty twenty-five, inanunsyo ni Trump ang twenty-five percent tariff sa mga imported na sasakyan at ten percent sa lahat ng iba pang produkto mula sa iba pang bansa. Ipinataw niya ang mga taripang ito upang protektahan ang lokal na industriya ng Amerika at labanan ang mga hindi patas na kalakalan. Paano nga ba nakakaapekto ito sa mga consumer? Simulan natin sa twenty-five percent na taripa sa mga sasakyan at gamitin natin ang Amerika at Canada bilang halimbawa. Sabihin na natin ang isang Honda Civic na gawa sa Canada ay nagkakahalaga ng fifty thousand dollars. Sa bagong twenty-five percent na taripa sa mga inaangkat na sasakyan ay may dagdag na twelve thousand five hundred na buwis. Ngayon, ang bagong presyo nito ay magiging sixty-two thousand five hundred sa U S. Ibig sabihin, kaya tumataas ang presyo ng mga produkto kapag pinapatawan ng taripa, na nagiging dagdag na pasanin sa mga consumer. Ngayon, ang Honda Civic na gawa sa Canada ay binebenta sa U S ay mas mahal na at ang mga mamimili sa U S ay siyang magbabayad ng dagdag na gastos dahil sa bagong taripa. Isang malinaw na halimbawa kung paano itinutulak ni Trump ang pagtaas ng presyo ng mga imported na sasakyan, pati na rin ang lalong paglala ng tensyon sa pagitan ng bansa tulad ng Canada, U S at China. Pero sino ba talaga ang nagbabayad ng taripa? Ayon kay Trump, ang mga taripa ay buwis na binabayaran ng mga banyagang bansa, period. Pero sa realidad, hindi ang mga banyagang bansa ang direktang nagbabayad, kundi ang mga kumpanya at ang mga mamimili ang nagbabayad ng dagdag na presyo.
Tingnan natin ang isang halimbawa sa Walmart. Ito ay isang sikat na pamilihan sa U S. Nag-import ang Walmart ng isang microwave sa China na nagkakahalaga ng one hundred dollars. Ibinebenta nila ito sa one hundred fifty dollars. Kaya kumikita sila ng fifty dollars na tubo. Ngayon, idagdag natin ang ten percent na taripa. Kailangan ngayon magbayad ang Walmart ng ten dollars na buwis sa gobyerno sa U S. Para mapanatili ang kanilang fifty dollars na kita, kailangan din nilang itaas ang presyo ng microwave sa one hundred sixty dollars. Kaya, sino talaga ang nagbabayad ng taripa? Tayo o ang mga consumer. Sa madaling salita, ipinapasa ang buwis sa mga mamimili, kaya't ang mga Amerikano o consumer ang nagbabayad ng dagdag na ten dollars sa parehong microwave. Ang layunin ni Trump sa taripa ay gawing mas mahal ang mga imported na produkto upang hikayatin ang mga mamimili ng mga lokal na produkto. Nakakatulong ito sa pagpapalakas ng lokal na industriya at paghikayat sa mga banyagang kumpanya na mag-invest sa bansa, na nagbibigay ng trabaho at nagpapalago ng ekonomiya. Ito ang idea ni Trump. Sa pamamagitan ng pagtaas ng taripa sa mga imported na produkto, inaasahan niyang ibabalik ang mga negosyo ang kanilang produksyon sa U S. Gusto niyang gawing mas pa- favorable ang mga lokal na produkto, kaya't ang mga banyagang kumpanya ay magtatayo ng pabrika sa U S na makikinabang ang ekonomiya at magbibigay ng trabaho sa U S. Gayunpaman, hindi ganun kadali at may mga epekto tulad ng inflation. Kaya ang tanong, mas malaki ba ang mga magandang epekto kaysa sa mga masamang epekto? Bigyan ko kayo ng isang simpleng tanong or halimbawa. Gusto mong gumawa ng smartphone? Mas mura bang magtayo ng pabrika o gumawa dito sa Pilipinas? Kung saan mababa ang gastos sa paggawa at maraming materyales? O sa U S, kung saan mahal ang lahat at hirap makahanap ng mga worker? Siyempre, mas piliin ang Pilipinas upang makatipid. Dahil dito, mas madalas ang mga kumpanya na magtayo ng kanilang mga pabrika sa mga bansa tulad ng China, Vietnam at Japan, kung saan mababa ang gastos sa paggawa at likas na yaman. Samantalang sa U S, mas mahal ang produksyon kaya't mas hindi competitive ito para sa ilang produkto. At hindi lang smartphones. Alam mo ba na ninety-seven percent ng mga damit na ibinebenta sa U S ay hindi doon gawa? Karamihan ay galing sa mga lugar tulad ng Thailand, Vietnam o China.
Bakit? Dahil mas mura magtahi ng mga damit sa mga bansang tulad ng Bangladesh at India kaysa sa Amerika. Sa Bangladesh halimbawa, ang isang manggagawa sa pabrika ay maaaring kumita ng one hundred fifty dollars kada buwan, na halos eighty-seven cents kada oras. Samantalang sa U S, ang average na sahod kada oras ay nasa twenty-five dollars. Kaya't mas mahal ang paggawa sa Amerika kumpara, kumpara sa ibang bansa. Bukod pa rito, mas magaan din ang mga labor and environmental regulations kumpara sa U S. Ang damit ay isang simpleng halimbawa lang, pero kung ipapataw ang mga taripa, aasahan nating tataas ang presyo ng mga imported na damit na lalo pang magpapalala sa inflation. Sunod na tanong naman natin, saan naman napupunta ang nakokolekta sa taripa? Pumupunta ito sa lahat ng U S Treasury o sa bulsa ng gobyerno na pwedeng gamitin para sa infrastruktura, bagong industriya, pag-invest sa mga manggagawa, at para bawasan ang pambansang utang o national debt. Kaya, ang mga taripa ba ay mabuti or masama? Unahin natin sa, ma- sa mabuting bahagi. Maaring palakasin ang lokal na produksyon sa pamamagitan ng paghikayat ng mga kumpanya na magtayo at mag-manufacture sa loob ng bansa. Pangalawa, maaring lumikha ng mga trabaho sa bansa tulad na sa Amerika sa pamamagitan ng pagbabalik ng mga pabrika. Pangatlo, maaari ring mag-generate ng bilyon-bilyong kita para sa gobyerno mula sa nakolektang taripa. Ngunit sa masamang bahagi, una, maaaring itaas ang mga presyo para sa mga consumer sa bansa sa mga pang-araw-araw na bilihin. Maaari ding magdulot ng inflation na magpapataas ng cost of living. Maaari rin magdulot ng retaliatory tariffs mula sa ibang bansa tulad ng nangyayari ngayon sa U S at China na nagpapahirap sa mga mamamayan. Sa madaling salita, ang taripa ay isang makapangyarihang kasangkapan, ngunit tulad ng anumang sandata, maaari itong magprotekta o magdulot ng pinsala depende sa paggamit. Hindi lang ito tungkol sa kalakalan, tungkol din ito sa kapangyarihan. Maaring muling buuin ang industriya, ibalik ang mga trabaho at panatilihin ang pera sa loob ng bansa. Ngunit maaari ring pataasin ang presyo, magsimula ng trade wars at magpahirap sa mga mamamayan. Isang panganib na laro, maaring magpatibay sa ekonomiya o mag-iwan ng mga gastusin na magpapahirap sa atin. At sa ngayon, iisang tao lang ang may kapangyarihang pigilan o kontrolin ito, ang presidente ng U S, si Donald Trump.
Sa huli, ang tanong, handa ba tayong magsakripisyo ngayon para sa mas magandang kinabukasan? O baka lalo na tayong nalalagay sa panganib? Ang panahon lamang ang makapagsasabi, pero isang bagay ang sigurado. Ang bawat desisyon ngayon ay may malaking epekto sa ating hinaharap. Ikaw, ano sa tingin mo tungkol sa taripa? Nakakatulong ba ito sa Amerika? O tayo rin ang magsasuffer sa dulo? I-share ang inyong opinion sa comments. Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin pindutin ang like button, mag-subscribe at i-ring ang bell button upang hindi ma-miss ang mga susunod na video dito sa Tambayan. Maraming salamat sa panonood!